Nandito ka lang pala sa damuhan, napakalapad na ketong ito mga lods. Pangmalakasang sabaw agad ang buena mano natin ngayong gabi. Agay, tuso! Alam nyo ba, sobrang lamig na ngayon ng dagat mga lods. Kaya nga, sakto, makakahigop agad tayo ng mainit na sabaw pagka-uwi ng bahay. Teka, silipin ko rin itong katabing bato. Baka sakali may nagtatago rin dito. Mayroon naman siyang malalim na kuweba, pero mukhang absent ang nakatira dito. Eto pa, pabalik na agad ako sa kailaliman ng mundo mga lods. Hala, ano kaya yung itim na nasa seafloor? Mukhang hindi naman nagalaw, mali ang aking hinala. Uy, talagang bato nga, pero may katabing malapad na isda. Grabe, napakalaking ketong na naman ito mga lods. Paano ba yan? Sabaw na naman? Version 2? Agay, tuso. Kung kanina pang tinola, ngayon naman pang sinigang. Ano ang bet nyo mga lods? Kaya naman, ang mahiwagang SWAT out mula dito sa kailaliman ng mundo ay para sa'yo, Idol Wenny Lynn Baginang. Talagang napakaganda na naman dito sa kailaliman ng mundo mga lods. Kaya naman nakaka-enjoy magliwaliw dito. Kung pwede lang talaga, dito na ako magtatayo ng bahay sa kailaliman ng mundo. Tapos pag nagkataon, bigas na lang talaga ang poproblemahin ko. Kasi naman ang pang-ulam nasa harapan na naman natin. O di ba? Nakita nyo naman mga lods, mahiyain siya. Mukhang ayaw pa atang pumayag na magtayo ako ng bahay dito. Agay, tuso. Alam nyo ba, sobrang sarap ng isda na ito mga lods. Kasi naman balbas sarado. Eto pa, bigla kong natagpuan ang snapper na malalim ang iniisip. Tulala kasi siya mga lods na nakatingin sa tubig. Ano ba kasi yan? Pinagkalat ni Marites ang screenshot nyo? Agay, tuso. Naku, wag mo nang dibdibin, lilipas din yan. Abangan na lang natin ang susunod na trending. Eto pa, malayo pa kasi mga lods, natatanong na natin ang napakagandang dalagang dagat. Alam nyo ba, ang sarap nito sa sabaw nag-uumapaw. Agay, tuso. Grabe talaga, sobrang ganda ng spot na ating nalubugan ngayon. Punong-puno ng dagat. Joke yun! Kaya naman, ang mahiwagang SWAT out mula dito sa kailaliman ng mundo ay para sa'yo, Idol Angelito Suimitsu Lapina, watching from Japan. Ayun, kumaripas pa nga ng takbo ang pusit mga lods. Huwag kang mag-alala, hahabulin kita. So ano na, bakit bigla kang bumait? Akala ko pa naman pagpapawisan ako sa kakahabol sa'yo. Mabuti na lang talaga, naalala ko nasa ilalim pala tayo ng dagat. Mabisang deodorant nga pala ang tubig alat. Agay, tuso. Teka nga muna, bakit ba napunta tayo sa usapang putok? Samantalang itong hawak ko ngayon, napakasarap paputokin sa kawali pag ginawang kalamaris. Eto pa, pusit pa nga na mabait mga lods. Mabuti na lang may order si Ninong isang banyerang pusit para sa Pasko. Kasi naman kung wala ay iwanan ko na talaga ito dahil masakit na ang gilagid ko, kangunguya ng pusit. Agay, tuso. O di ba? Ramdam nyo ba mga lods pag naparami ng kain ng pusit? Sabihin mo hindi, ipa-GNT ko sa'yo isang timbang pusit. Kaya naman, ang mahiwagang SWAT out mula dito sa kailaliman ng mundo ay para sa'yo, Idol Alain Rivero Rovera from Sibuyan, Romblon.